Nagkatotoo nga ang katagang Mahalima Rocks Agusan del Sur dahil dinumog ng mga S B nineteen fans ang Datu Lipus Makapandong Cultural Center sa Prosperidad, Agusan del Sur upang panoorin ang kanilang mga hinahangaan na magtanghal sa huling gabi ng NaliyaganFestival twenty twenty-four. Kita sa mga kuhang drone shots ng ilang mga eighteen na nandoon na awas hanggang sa labas ng covered area ng Cultural Center ang mga manonood at hindi nga nabigo ang kanilang mga idols to perform them full blast kahit na ang iba ay medyo wala pang pahinga dahil ng mga travel commitments at iba pang mga shows abroad. Hindi lamang S B nineteen ang mga big time artist na nagpunta sa NaliyaganFestival, maging ang napabalitang magkapares na sina Kim Chiu at Paulo Avelino na nagkaroon din ng kanilang sariling slots at co-headliners naman ng Mahalima para sa kanilang, ah, panghuling ratsyada ang, ah, TikTok dance group na Mastermind. Taon-taon ipinagdiriwang ang NaliyaganFestival sa Agusan del Sur magmula noong nineteen ninety-three at halaw ang pangalan ng okasyon sa salitang Maranao na ang ibig sabihin niyan ay The Chosen One o Pinili. Ginugunita ng NaliyaganFestival ang pagkakatatag ng Agusan del Sur noong nineteen oh seven nang hatiin ng colonial government ng Amerika dito sa ating bansa ang dating nag-iisang Agusan, dahilan upang magkaroon tayo ngayon ng mga lalawigan ng Agusan del Norte at Agusan del Sur. Ngayon namang Hunyo labing walo ay magiging opening production number naman si Stell sa Hitman Live in Manila na pangungunahan nga ng sikat na koleksyon ng mga artista na binansagang David Foster and Friends. Si David Foster din ang isa sa mga malakihang, ah, Hollywood singers na nagbigay din ng oportunidad kay dating, uh, Charice Pempengco na ngayon ay si Jake Zyrus upang, ah, ipakita ang kanyang singing prowess on stage. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang SENBATSU Patrol number two, Stephen Zaraspe-Perez.